Ama ni Carlos Yulo nakitang nakikisiksik sa audience sa Heroes Welcome. Maraming netizen napaiyak.
Para sa aking balitang showbiz, hindi man nakarating ang kanyang lolo na nauna nang nagsabi na hindi na lamang siya pupunta, nakita namang nakisiksik ang ama ni Carlos Yulo na si Mark Andrew Yulo sa audience sa may Roxas Boulevard nang bigyan ng Heroes Welcome ang mga atletang sumabak sa Paris Olympics. Dala-dala ang napakalaki at mahabang banner na may nakalagay na "Kaloy dito papa mo." Makikita ang tatay ni Kaloy na kumakaway para mapansin ang kanyang anak. Nang mapansin ito ni Carlos ay sinaluduhan at kinawayan niya ito at saka nagpatuloy sa pagkaway sa kanyang fans. Naantig naman ang puso ng maraming Pilipino dahil naging isa na lamang umano sa audience ang tatay ng Olympiad habang ang girlfriend nitong si Chloe San Jose ay kasama nito. Maraming post sa Facebook ang nagsabi na naiyak sila sa sobrang touch at awa sa ginawa ng tatay ni Kaloy. Una rito, kinumpirma ng lolo ni Kaloy sa isang interview dito na umano'y nag-text si Kaloy sa kanyang ama at sinabing wag na siyang salubungin. Sinabi pa ng lolo ni Kaloy na handa na raw sana sila at excited kung saan naghanda pa raw ng pagkain nila ang kanilang mga kapitbahay at may isa pang nagpahiram naman ng kotse para masakyan nila, pero hindi nga ito nangyari dahil hindi na sila pinapunta.